Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po, andito po tayo sa Barangay San Pablo, bayan po ng Santa Maria, Pangasinan. Dito po tayo dahil po tinawagan po tayo ni Sir Renato, yung may-ari po dito sa pinapagawang fish pond. Sila po ay meron po silang ano po dito, container na limang piraso, isang earth pan tsaka, ay, dalawang earth pan tsaka isang concrete pan. Ayan. Pumunta po tayo dito dahil magpapaturo po sila kung paano po yung pag-aalaga. Dahil nag-alaga na daw po sila dati, pero ang na-order po nila ay yung 1 inches, tapos namatay po lahat. Ayan. Papakita ko muna sa inyo yung mga ginagawa po nilang setup dito. Tapos tatanungin po natin yung mga tao dito kung ano yung mga gusto nilang malaman. Tapos ituturo din po natin yung mga tutorial na kailangan sa paghihito. Ayan. At ayun nga guys, ito si Kuya. Anya nagan mo, Kuya?
Dennis lang, sir.
Siya si Kuya Dennis, ang mag-aalaga dito o sa pinapagawang mga pag-aalagaan ng hito. Papakita ko muna sa inyo yung kanilang paglalagyan. Itong concrete pan na isa, sumusukat po ata to ng 4 meters or 5 meters by 7. Yan. Tapos ito pong tambo nila, ito po ay nasa 1.5 by 1.5 meters lang po. Limang piraso po yan. Pero ito po ay wala pa pong laman. Tapos ito rin po ay hindi pa po nalagyan ng laman. Kakagawa lang po kasi nila ito. Kaya naglagay na po sila ng tubig. Pero ang problema po dito, yung mga dahon. Tatanggalin po yan para kahit paano hindi po mag-acidic yung tubig. Kasi yung mga dahon po ay hindi po pwede sa ano yan, sa concrete pan. Yan. Tapos dito naman po, ito yung earth pan po na pinapagawa po nila. Kung napapansin nyo, sobrang lawang din po. Sobrang luwang yung earth pan na hinukay po nila. Meron pong 3 meters by, di ko po alam kung ilang metro hanggang dun.
22, sir.
Nasa 22, sir. Oh, 22 meters daw. Tapos, Tapos yun po ay
2 by 6. Mga, sir, ba?
Kasalukuyan po ng hinuhukay. Yan, ayan si Sir.
5 by 6 by 5 yun, sir.
Sir Dennis. Opo. Sir, nung unang nag-alaga kayo dito, ano yung mga experience nyo na ano? Na
Yung una, sir, na maliliit pa lang yung nilagay na kwan, hindi akalain, sir, na mahaluan ng kwan.
Ay, oo.
Yung may laman pala na Igat.
Igat. Yan. Yun yung mga kahito, sila po ay nag-start po dati ng 5,000, sir, na?
Oo, sir.
5,000 pieces na 1 inch lang po kasi first timer po nila. Hindi po nila alam yung nabili po nila. Tapos hindi rin po nila alam kung paano i-treat yung lupa.
Oo.
Merong halo palang igat.
May nakatirang igat pala sa kanilang earth pan. Kaya yung nilagay po nilang hito dito ay naubos. Ayan, kaya tinawag po tayo ni Sir Renato, yung nasa ibang bansa po. Siya po yung may-ari. Tapos si Kuya Dennis po yung magmamanage po dito. Siya po yung manpower po nila dito. Siya yung mag-aalaga. Siya yung mga nagtatrabaho dito. Yan, mga kasama niya andun din. Naghuhukay po sila. Ang gagawin po natin dito, mga kahito, syempre sa container at saka sa concrete pan po, madali lang naman po mag treatment dito. Ang poproblema po natin dito at ang ituturo po natin, mapo-focus po tayo sa earth pan. Ayan. Ang ituturo po natin dito, syempre yung pagpatay sa mga igat, yung treatment. Syempre kailangan po natin ng mga ano dito, mga ipot, tsaka mga apog, at saka yung mga pangpatay sa kung ano mang nakatira dito. Ayan. Tapos itong kawayan na ito, papatanggal daw po para yung araw na ano, direct sunlight po yung kanilang earth pond. Ayan. Ayan si Boss Sian po yung mag-aalaga dyan. Ano pa yung mga ano mo, kuya?
Ang tanong ko lang, sir, kung paano maalis yung higat ba yun?
Opo. O, yan.
Yung dating laman kasi naubos yung unang fingerlings na kan kasi.
Opo. Yan po, lahat po yan ay ituturo po natin kay Sir Dennis. Katulad ng tanong niya, siyempre, didiskartahan po natin yan, yung kung paano patayin yung igat kasi ang kanilang earth pan po, mga kahito, ay hindi po nagbabawas po ng tubig. Kahit lagyan po ng makina, aalisin yung tubig gamit ng makina, ilang minuto lang po, magkakatubig ulit. Anong tawag na doon, kuya? Doon sa ganun na ano, na bukal po ba yon?
Ah, bukal, sir.
May bukal yung kanilang ano, earth pond.
Pag napahigupan yan, sir, pag tuloy-tuloy yung kwan ng pump, yun, matutuyo.
Kaya yun, mga kahito, i-update ko kayo sa video na ginagawa po natin. Ito po ay part 1 lamang. Ibibideo ko rin po yung susunod na gagawin po natin pag meron po silang gamit. So lamang kahito, maraming salamat po sa panonood ng video nito. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para laging updated sa sunod pa naming videos. Thank you.